The Philippine Showbiz List presents mga artistang may mga anak na college na. Aga Muhlach and Charlene Gonzales. Proud parents ang mag-asawang Charlene at Aga sa kanilang mga kambal na sina Atasha at Andres na naroon ang determinasyon sa pag-aaral. Noong nakaraang buwan ng Hulyo nang magtapos si Atasha ng Business Honors sa Nottingham Trent University Business School sa London. At kasunod nga nito ay ang opisyal niyang pagpasok sa showbiz. Samantalang si Andres naman ay kasalukuyang kumukuha ng arts degree sa isang unibersidad sa Spain na siyang inaabangan din ng karamihan kung papasukin nito ang pag-aartista. Ruffa Gutierrez. Ang panganay ni Ruffa na si Lorin Bektas ay nasa ikalawang taon naman ng kanyang marketing degree sa Pepperdine University. Ang naturang Christian school ay matatagpuan sa Los Angeles, California. Bagamat marami ang nagkukumbinsi kay Loren na sundan din niya ang yapak ng ina sa pag-aartista at maging sa mundo ng pageantry, bukas siya sa pagsasabing mas prioridad niya ang kanyang pag-aaral. Kung hindi nga raw magbago ang plano niya, ay gusto niyang ipagpatuloy ang kanyang career sa law. Karla Estrada. Mahigit isang taon na nang mamaalam si Carla kay Maggie na anak niya sa dating partner na si Mike Planas nang magtungo ito abroad upang mag-aral. Kasalukuyang naka-enroll si Maggie sa University of Melbourne sa Australia. Inah Raymundo. Dalawa sa limang anak ngayon ni Inah Raymundo sa mister na si Brian Poturnak ay nasa kolehiyo na. Ang panganay na si Erica Ray ay kasalukuyang nag-aaral sa Berklee College of Music sa Boston, Massachusetts sa States. Ayon sa kanilang website, ang Berklee ay the premier institute of music and the performance arts. Samantalang ang uniko iho na si Jacob na nagtapos ng high school noong nakaraang taon sa International School Manila ay miyembro din ng university's varsity team at sa Amerika din napiling mag-aral ng kolehiyo. Si Jacob ay freshman sa Xavier University sa Ohio. Dimples Romana. Hinahayaan namang lumipad ni Dimples ang panganay na si Callie Ami upang tuparin ang pangarap nitong maging future pilot sa Southern Cross University sa Gold Coast, Australia. Noong nakaraang taon, nang lisanin ni Callie ang Pilipinas upang simulan ang kanyang aviation studies na aabutin tatlong taon bago matapos. Ayon kay Dimples, ang pagmamahal ng unika iha sa paglipad ay nakuha sa ama nitong si Boyet Ami at sa kanyang paternal grandfather Romeo na dating piloto para sa Philippine Air Force. Small Laude. Panigurado namang mamimiss ang socialite turned vlogger na si Small Laude ang kanyang unika iha na si Allison. Ngayong nasa ibang bansa ito upang ipagpatuloy ang pag-aaral ng kolehiyo matapos na matanggap sa Dream School nito sa Claremont McKenna College, isang prestigious liberal arts college sa California, U S A. Matatandaan na noong buwan ng Mayo nang magtapos si Allison ng senior high school sa prestihiyosong International School Manila.
Ayon kay Small na bagamat gusto niyang sanang manatili sa Pilipinas ang bunsong anak upang dito na lang mag-aral, ay wala namang mapagsidlan ang kanyang kaligayahan at susuportahan ang pangarap nito. Sunshine Cruz and Cesar Montano. May college student naman ang dating mag-asawang Sunshine at Cesar. Ang panganay sa tatlo nilang anak na si Angelina na bagamat pinasok ang entertainment industry ay pinagpatuloy pa rin ang kanyang pag-aaral. Siya ay kumukuha ng marketing management sa De La Salle University kung saan sa kanyang sophomore year ay nakasama siya sa Dean's List. Sa isang panayam sa Magandang Buhay, nauna nang sinabi ni Angelina na kahit na nasa showbiz siya, ay priority pa rin niya ang kanyang pag-aaral at pangarap niyang makapagtapos. Dawn Zulueta. Hindi naman mapigilan ni Dawn ang maging emosyonal ngayong magkokolehiyo na ang panganay na si Jacobo. Buwan ng Mayo nang magtapos ito ng high school sa International School Manila. Sa heartwarming Instagram reel ni Dawn noong August twenty-eight, twenty twenty-three, ibinahagi niya ang panibagong milestone ng Lagdameo family kung saan ay inihatid nila ng mister na si Antonio ang uniko iho na mag-aaral sa Fordham University, isang kilalang Catholic university na matatagpuan sa New York City. Makikita din ang pagsama nila sa anak sa loob ng universidad hanggang sa tutuluyan nitong dorm. Masisilip din na inaayos ni Dawn ang bedsheet ni Jacobo, samantalang tinutulungan naman ni Anton ang anak na inaayos ang mga gamit sa closet. Ramdam ang pagmamahal at malasakit ng mag-asawa sa kanilang anak. Inamin naman ni Dawn na hindi siya dapat iiyak, pero hindi niya napigilan ang kanyang emosyon, lalo't ito anya ang unang pagkakataon na mawawalay sa kanya ng matagal si Jacobo. Dagdag pa niya, "We will miss you, son, at Jacobo Lagdameo, but we're never far away. Papa and I are so proud of you." Sharon Cuneta. Kumukuha naman ng Literature and Anthropology sa New School sa New York City ang panganay sa tatlong anak nina Sharon at former Senator Kiko Pangilinan na si Frankie. Taong twenty nineteen nang umalis siya ng bansa upang simulan ang pag-aaral sa naturang unibersidad. Ayon kay Kaki, kaya niya piniling sa abroad magkolehiyo ay para naman daw sa ibang life experience. Ang desisyon niyang ito ay sinuportahan naman ng kanyang pamilya kahit na naroon ang pangungulila ng mga ito sa kanya. Katunayan, inamin ni Sharon na magpahanggang ngayon ay hindi pa din siya masanay-sanay na tuwing pasukan ay hindi nila kapiling sa Pilipinas si Frankie. Judy Ann Santos and Ryan Agoncillo. May kolehiyala na rin ang mag-asawang Ryan at Juday kasunod ng pagtatapos ng high school ng panganay na si Yohan noong buwan ng Hunyo. Kamakailan lang nang ibahagi ni Juday ang paghahandang ginagawa niya para sa anak sa college life nito. Bago nga magsimula ang pasukan, ay tinuruan niya si Yohan na kung paano nga ba ang mag-commute o gumamit ng pampublikong transportasyon papunta sa kanyang paaralan at pauwi sa kanilang bahay. Ilan sa mga itinuro ni Juday ay kung paano sumakay ng jeep at bus.
Nauna nang pinaalalahanan ni Juday at Ryan si Yohan tungkol sa mga panibagong challenges na maaari nitong kaharapin sa pagsisimula ng kanyang buhay bilang college student. Sa huli, sinigurado ng mag-asawa na bilang mga magulang, palagi silang nariyan upang suportahan at i-cheer ang kanilang panganay sa bawat hakbang na tatahakin nito. Ariel Rivera and Gelli de Belen. Mula teenage years ay sa Canada naman nanirahan ang dalawang anak nina Ariel at Gelli. Noong June twenty twenty-two na magtapos ang bunso nilang si Julio with a degree in kinesiology mula York University. Samantalang ang panganay na si Waki ay nasa kolehiyo pa din. Ito ay base na rin sa kanyang Instagram bio kung saan ay nakasaad na kumukuha siya ng Applied Physics sa parehong unibersidad na pinagtapusan ng kapatid. Bago yan, naunang kumuha si Waki ng aviation sa Seneca College. Samantalang proud parents naman ang mag-asawa dahil sa ngayon ay independent at responsable na ang mga anak. Marjorie Barretto. Ang uniko iho ni Marjorie at bunso sa tatlong anak niya sa dating asawang si Dennis Padilla na si Leon ay nasa ikatlong taon naman sa kolehiyo. Siya ay kasalukuyang kumukuha ng marketing sa University of Asia and the Pacific. Bagamat hindi pinasok ni Leon ang showbiz tulad ng kanyang ate na si Julia, bukas siya sa posibilidad na subukan ito kapag natapos niya ang kanyang pag-aaral. Ngunit ang ideyang ito ay mahigpit na tinutulan ng ina. Ayon kay Marjorie, gusto niyang pumasok ito sa medical school. Katunayan, lahat daw sila sa kanilang pamilya ay ayaw na pasukin ni Leon ang pag-aartista. Paliwanag niya na gusto niyang tahakin ni Leon ang ibang karera, lalo pa at ang galing-galing nito sa eskwelahan. Ang kinakatakot niya raw ay kung sakaling subukan ng anak ang showbiz at bigla na itong tumigil sa pag-aaral. Samantalang pinag-iisipan pa raw ni Leon ang pagdudoktor, pero yun ang hangad ng kanyang ina. Kim Atienza. May dalawang college students naman si Kuya Kim at misis na si Felicia na parehong pinagpapatuloy ang pag-aaral sa Amerika. Ang panganay nilang si Jose ay bahagi ng twenty twenty-four class of Tufts University in Boston, Massachusetts. Samantalang ang kanilang second child na si Eliana ay kumukuha ng business course sa Wharton School ng University of Pennsylvania sa Philadelphia. Isa ito sa mga pribadong Ivy League universities sa U S A. Gary Estrada and Bernadette Allison. Ang panganay na anak ni Gary Estrada at Bernadette Allison na si I C Ejercito ay nasa third year college ng kursong entrepreneurship sa De La Salle University sa Taft Avenue, Manila. Bagamat naroon ang pagtuon nito sa pag-aaral, ay sinisimulan na rin ni I C na pasukin ang showbiz matapos ang pagpirma niya ng kontrata sa Universal Records noong June twenty twenty-three na sinuportahan naman ng kanyang mga magulang.
Lucy Torres and Richard Gomez. Proud parents naman ang mag-asawang Lucy at Richard para sa kanilang unika iha na si Juliana na gumawa ng ingay sa larangan ng fencing. Pero bukod sa pagbabiyahe niya sa iba't ibang bansa upang makipag-compete at irepresenta ang bansa, hindi niya pinababayaan ang kanyang pag-aaral. Full-time student si Juliana sa U P Diliman sa kursong B S in Public Administration dahil sa pangarap din niyang maging abogado. Sa isang panayam natanong siya sa desisyon niya mag-aral dito sa Pilipinas sa halip na mag-aral ng college abroad tulad ng ibang celebrity kids. Paliwanag ni Juliana na hindi niya kailangan ng ibang bansa dahil sa naramdaman naman daw niya ang parehong oportunidad na binibigay sa U P. Maliban nga raw na ito ang best university sa Pilipinas, sa U P din nag-aral ang kanyang mga magulang at maging ang kanyang lolo. Hindi rin niya anya gustong malayo sa pamilya. Valerie Concepcion. Noong nakaraang taon ang ibida ni Valerie Concepcion na may kolehiyala na siya. Bilang tumayong nag-iisang magulang sa anak na si Heather, proud siya sa unti-unti nitong pag-abot sa kanyang mga pangarap sa buhay. Kasalukuyan itong kumukuha ng kursong nursing sa Far Eastern University sa Manila. Sa isang panayam ay binahagi ni Valerie na gusto talaga ng anak na maging flight attendant pero sinabihan daw niya ito na magandang may backup ito na kurso kung sakaling manirahan na sila sa Amerika at mabuti naman daw at pumayag ito. Mark Anthony Fernandez. Ang anak naman ni Mark Anthony Fernandez na si Gray mula sa dating asawang si Melissa Garcia ay pinagpatuloy naman ang pag-aaral sa ibang bansa. Noong September twenty twenty-two, lumipad patungong New York City, U S A si Gray upang mag-aral ng film. At bago pa man matapos ang kanyang freshman year, nakakuha na siya ng bagong kaalaman na nagbago sa kanyang mga pangarap sa karera. Iniwan niya ang kanyang showbiz career dito sa Pilipinas. Ayon sa isang ulat, medyo nakaramdam daw ng pagkabagot si Gray noong halos dalawang taong na lockdown at naging limitado ang trabaho. Kaya naisipan daw niyang ituloy ang pag-aaral ng film sa New York kahit na may inalok ritong proyekto.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!